Paano makakalatag si Papa nyo ng higaan nyo? <laughs>
Hindi pa nga sa loob, oh.
Meron pa dun sa ilalim, oh. <laughs> May nasa ibabaw, meron na dun sa ilalim. <laughs>
Grace, ito ka muna maupo ka na. Masa. Ay, go po.
Tingnan na, ano. <laughs> Gay- ganyan po itsura nila pag naglalatag ng higaan. <laughs>
Talaga, ikaw na lang mag-aayos.
Snoopy, gabi na Snoopy.
Kailangan talaga ikaw na mag-a-adjust eh.
<laughs> May mga nanggugulo. Oh, ayan si Nastig. Meron sumasakay sa likuran, no? <laughs> Para tinatanong ka ni Caramel, paano yung ginagawa mo? Tingnan mo. <laughs>
Silip ka pa eh.
Sinisilip niya pa mabuti kung ano yung ginagawa mo eh. Hmm. Ganyan na kanilang ano, kapag naglalatag. Si Cherry pa, dyan na yan pa.
Oo, dyan na yun.
<laughs> Kanya-kanya silang ano eh. Oh. Tingnan naman ginagawa ni Snoopy sa'yo. <laughs>
Ay, bumaba. Dapat si Snoopy, kalokohan.
Tapos si ano, Sarah, oh. Kiss daw ikaw ni Sarah para daw hindi ka mapagod mag ano, maglatag. <laughs>
Hindi mapagod eh. Pa. Baliktad eh.
Para ka tuloy may parot eh. Oh. <laughs> Doon pa talaga sila naglalaro sa ilalim ng papa nila eh. Oh. Yung isa nasa puwitan, yung isa nasa ilalim. <laughs> Si Mayor yung nasa ilalim, saka si Snoopy. <laughs> Si Caramel walang balak bumaba. <laughs>
Maipit, maipit.
Daig mo pa pa may pasan na daigdig. <laughs> Tingnan mo. Kahit gumagalaw-galaw ka na, hindi pa rin bumababa. <laughs>
Hindi pa yan.
Busy-busy naman ito si Nastig eh. Oh. Oh, ito pa yung iba. Oh. Ayan sila. Relax lang. Si Claire nandun na naman, oh. Diyan po yung pwesto ni Claire talaga. Oh, sa gilid na yan. Oh, ayan si Barako. Oh, si Solo. Ayan si Solo. Si Astig, si Grace. Si Caramel tong nakasakay kay Papa Fernan.
Solo, tayo ka muna solo.
<laughs>
Tayo muna kayo, tayo.
Eh, yung kumot pala natin nakasampay pa dun sa ano,
Mababa na.
sa hanger.
Baba na.
<laughs>
Tara, baba na.
Ayan po, ganyan ang itsura nila. Oh. Snoopy, wag masyado maingay, Snoopy, gabi na. Hmm. <laughs> Daldal din ni Snoopy ngayon ah. <laughs> Sabay haliking. <laughs> Ah, wag maingay, Snoopy ah.
Gabi na, tutulog na tayo.
Hmm. Si Astig tahimik ngayon.
Xiaopang! Tingnan natin Xiaopang!
Hmm. Ayan po si Cherry ah. <laughs>
Papansin si Xiaopang.
Si Goku naman daw pa. Basta may kargahin kang isa. <laughs> Hindi na wala merong maiinggit magpapakarga doon.
Baba na.